Uy, natatawa. Para daw po laging mahal na araw dito sa ating tambayan dahil lagi po daw gulay. Kung hindi gulay, may konting isda. <laughs> O, kaway-kaway po tayo dyan sa mga misis na bagong natututong magluto. Painit po tayo ng konting mantika. Ilagay niyo po ang pangalan niyo sa comment section at kung taga saan kayo at nang mabulyawan kayo minsan. <laughs> Bawang po. Konting bawang. O, tsaka po sibuyas. Dagdag na po natin ang kamatis. Yung hinog na kamatis ang lagi kong sinasabi para marami pong sabaw. O, kapag kaluto-luto na po isama na po natin tong ating papaya. Patisan nyo na po. Hindi po ito tinola ha. Alam na alam nyo, may kamatis eh. Bumabagsak lang yan sa puno, sa likod bahay ng mga kapitbahay nyo, lalong-lalo na doon sa taga-probinsya at nahihingi nyo lang yan, di po ba? Konting pamintang durog, isang halo pa, bago po natin takpan at hayaan natin lumambot yung ating papaya. Mga kalahatian po ng pagluluto, medyo malambot-lambot na yung papaya pero hindi pa talagang malambot. Lagyan na po natin ng sabaw, 2 tasang tubig. Diretso. Oh, malambot na po yung ating papaya. Lagay na po natin itong tokwa. Tokwa na naman. Ito po'y pritong tokwa na. Ang ginawa ko, hiniwa ko lang po ng kudra-kudrado para makatipid tayo ta maraming makakain. May kasamang tokwa. Yun namang nakita nyo eh, isang pritong tinapang bangus na wala na pong tinik. Ilagay na po natin. Pagkatapos ilagak na po natin yung ating dahon ng pechay. Yung po kasing tangkay ng pechay, nagamit ko na nung isang araw. Nakita nyo po ba? Idiin-diin lang natin yan ha? Hindi pa po tayo tapos at may ilalahok pa ako dyan. O, sarap po natin. Hinaan na po natin ang kalan para malanta po yung ating pechay. Medium heat lamang po. O, tignan natin. Berding-berde pa yung pechay pero hindi siya lutong-luto. Mga isang minuto lamang yon na mahina po ang apoy. Ganyan ang pagluluto ng mga berde nyong gulay. Para makikita nyong masustansya talaga. O, hindi ko na po nilalabog ha. Yun ang halukayin ng halukayin. Idadagdag na po natin itong ating dahon ng malunggay. Isa ring nalalaglag sa puno pag bagong ulan. <laughs> Oh, ito hindi na kinakailangan maglagay. Ako po'y may natirang katitik na all-purpose cream. Ilalagay ko na para medyo creamy po ang ating pagkain. Kung ayaw nyo ayos lang po. Natira lang po ito at ayokong masayang. So, makakasarap naman talaga siya ng maayos. Hihinaan ko na pong bahagyang-bahagya yung apoy at hahaluin ko lang po siya ng konti para talagang maging creamy. Meron pong cream o wala ayos na ayos. O, yan lang po nakayanan ko ngayon. Mahalaga masarap, malasa. Ang rekado'y mura. Basta bagong luto. Yun ang mahalaga. May sabaw, mainit, bagong luto, saing na. Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.